Classic lugaw tokwa't baboy, samahan mo pa ng kalabasang okoy na isasawsaw sa masarap na suka na may tamis-asim na parang atsara. Yan ang dinarayo at binabalik-balikan dito sa Susan's Lugawan since 1985. Tama ang narinig mo, magdadalawang dekada na sila at meron na silang branch sa MacArthur Highway dito sa Malolos, malapit sa Marcelo H. Del Pilar National High School Footbridge at halos katabi nito ang Rover Gas Station. Ang main branch nila ay nasa Tabang Road, Guiguinto, Bulacan. Kung meron akong paboritong lugawan, nasa top list itong Susan's. At sa mga natikman kong kalabasang ukoy, wala pang nakakatalo sa sarap ng ukoy at suka ng Susan's Lugawan. Suka talaga ang binabalik-balikan ko dito. Pwede mong ipartner sa classic tokwa't baboy. Bakit classic? Ganito kasi yung mga tokwa't baboy noon, 'di ba? Nilagang maskara ng baboy, tenga at iba pa. Tapos ibababad sa tamis-asim na suka na parang atsara ang lasa. Malasa at malaman ang beef goto dito sa Susan's na may tuwalya ng baka at kulay dilaw ito. Sulit na sulit sa 80 pesos na single order na may kasamang tokwa't baboy. At 55 naman ang kanilang LTB o lugaw tokwa't baboy. Huwag niyong kalimutang umorder ng lumpiang toge, tokneneng at puto leche. Bukod sa lugaw at goto, ay marami pa silang hinahain na bagay sa agahan gaya ng tosilog, longsilog, siyangsilog, meron din silang sizzling sisig. Kung na-curious ka sa lasa ng lugaw, goto at sikat na sikat na ukoy at suka na magdadalawang dekada na nalugawan dito sa Bulacan, puntahan nyo na ang kanilang mga branch. Maraming salamat!